Do you feel the vibes?
Magandang hapon po sa lahat. Tayo ngayon ay mag-i-interview sa mga to at tatanungin natin kung anong life verse nila. Ang life verse ko po pala ay 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Ako po pala si Kuya Carlo ng Amazing Grace Cabuyao Outreach. Ngayon po, maghahanap tayong susunod na i-interviewin. Unahin na po natin si Ate Brenda. Ay! O ate, ano ang life verse mo?
Isaiah 60:22. Sabi kasi sa verse na yon, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. So, dapat lagi lang tayo magtitiwala sa kalooban ng Lord. Yun po.
So, yun po, yung kay Ate Brenda. Susunod po natin ay nawala na sila. Si Ate Jaisel naman. Ate Jaisel, ano ang life verse mo?
1:3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kaniyang bugtong na anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Eh, amen ka, ang bago. <laughs> Eh, susunod naman po si Ate Jana. Isa po sa aming mga trainee ng dance. Ate Jana, ano po ang iyong life verse?
2 hours later.
Roma 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay makasalanan at walang sinuman ang karapat-dapat sa paningin ng Diyos.
A few inches later.
Ate Jack, ano life verse mo?
Unang Korinto 10:13 po. Walang pagsubok na dumating sa atin na hindi naranasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako na pagdating ng pagsubok ay patuloy na bibigyan niya tayo ng lakas para mapagtagumpayan iyon.
Yon. Huwag ka na magtago, Kuya Chow. Ano ang life verse mo?
Life verse ko? Ano ba pwede? Kahit di mo mahaba.
Gusto mo, buong Bible?
Wait lang, ano? Nag-isip ako kay Bri, wait lang. Ayun. <clears throat> Okay na. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Sabi ng Panginoon doon, siya lang ang katotohanan, siya lang ang buhay, siya lang ang way, ang daan. No? Sa lahat ng mga naglalabas ng yung false religion, makikita naman natin na iisa lang talaga yung dapat yung tama. No, kaya para sa akin, ang Panginoong Yesus, lalo na yung mga salita niya is patunay lamang na siya yung katotohanan, patunay lamang na siya yung daan, siya din yung buhay. No, kaya Jesus ko lang natagpuan yung buhay, hindi sa tao, hindi sa anumang bagay, kundi sa Panginoon lang.
One day later.
Pastor, anong life verse mo?
Yung
Life verse.
Joshua 1:9.
Bakit po?
Kasi nagbibigay ng kalakasan. Sabi nga, be strong and courageous. Sabi niya, magpalakas ka at magpakatatag. Huwag kang matatakot. Lakasan mo ang loob. Pagkat ako ang iyong Diyos, sasamahan kita saan ka man naroroon.
Okay, Ate Trina, ano po yung life verse mo?
Okay. My life verse is 1 Corinthians 10:31. Whatever you eat or drink or whatsoever you do, do it for the glory of God. The reason why ayun yung napili ko life verse is, as a Christian, syempre, kailangan si God lagi yung nag-glorify sa life natin. That's all.
Thank you. Kuya mo. Okay, Ate Lani.
Sis muna, ano?
Ate Lani, ano pong life verse mo?
Nakatingin si Brian din. <laughs> Nablangko. Kawikaan 16:3, ipagkatiwala mo lahat kay Yahweh ang iyong gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin.
Bakit po yun?
<laughs> Ba't narinig ba?
Opo. Bakit yun? Bakit yun po yung verse?
Sabi ng interview. <laughs> Ayun ang ginawa kong life verse dahil lahat ng mga gagawin mo ay para sa Panginoon lamang at ang Panginoon lamang ang magbibigay ng kaloob kung anong karapat-dapat para sa iyo.
Yung mga nino. Naiiyak sa atin.
Pakapino muna ako. Pinapaiyak mo ako eh.
Kuya Jay, ano po yung life verse mo?
Uy, wala tayong verse dito. Wala tayong verse, time verse talaga. Hindi tayo naglalaro.
Uy, buto Kuya Jay.
Teka lang, time verse.
Stop, stop, stop! Stop!
Filipos 4 verse 13. Filipos 4 verse 13. Kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa tulong ni Kristo.
Bakit po yun?
Kasi marami na akong pinagdaanan, tapos kaya yung naging life verse ko, kaya nating harapin lahat ng bagay basta kasama natin si Kristo sa buhay natin.
Ano po yung life verse niyo?
I can do all.
Tapos, bakit yun yung life verse?
Bakit ngayon?
Meanwhile.
So, wala din po tayo ng Friday.
Sumabay kasi.
Since may gawain na po tayo ng Friday. Ano pala, nakakahilo pala. No?
Ang life verse ko po ay Filipos 4:13, yung I can do all things through Christ who strengthen me. Ito po yung napili kong life verse dahil naniniwala ako at nananampalataya na galing sa Diyos ang ating kalakasan at siya ang magbibigay sa atin ng kalakasang ito. Thank you, Lord.
Ano life verse mo?
Hebrews 11:1.
Hebrews 11.
Oo.
Bakit yung life verse mo?
Kasi ano, yun yung ano mo eh, yun yung pinanghahawakan ko. Laging by faith na lang talaga lahat. Ano, faith is the assurance of the things that we hope for the, ano, to be certain of the things that we cannot see. Kahit napaka-imposible, pag si Lord yung pinanghawakan mo, yung faith mo sa Kanya, walang imposible.
Thank you po, Ate.
A few inches later.
Tita Juanita, ano po life verse nyo?
John 3:16.
Bakit po yun yung life verse nyo?
Yun ang <laughs> sapagkat yun ang ilan ng Panginoon sa akin. Teka, oh, di ka na, hindi ko kayo dito mo.
Stop, stop, stop!
Ayan, o diba? Ito, si Pastora Seni. Tanong natin kung ano yung kanyang life verse. Ayan. Pastora, ano po ang inyong life verse?
Kahit ano.
Para ano?
Sa araw na to or
Sa life verse.
yung binigay ko sa TMA, yung Ephesians 2:8, for we are God's workmanship in Christ Jesus, to do good works which God has already prepared before for us to do. At saka yung dalawa yun eh. I can do all things through God who strengthened me. Yun lang. Yung unang verse, sa Romans 2:10, ano na tayo eh, ginawa tayo ng Panginoon. Siya naman ang gumawa na para sa gumawa ng mabuti sa kapwa natin. Na hinanda niya na yan mula pa noon. Nung tayo maligtas sa magitan ng Panginoon Hesu Kristo, doon na nag-start yun na tayo na maging mabuting tao sa kapwa natin, maging matulungan, maging matulungin. Kasi nga, good works nga eh. Dapat andun na yung love and compassion na inilagay sa atin ng Panginoon, na siya rin ang gumawa para sa atin. Yun lang.
Amen. Thank you po.
Flashback.
So, wala din po tayo ng Friday.
Sumabay kasi.
Yung sa may gawain ng po tayo ng Friday.
Ganun pala, nakakahilo pala, no?
End of flashback.